Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow para updated kayo sa video ko.
Barangay 12 ka. Ito po yung nakulam, taga Barangay 12, gagamutin natin. Paglalaroan natin yung kumukulam na yan. <coughs> Taga Barangay 12. Ayan. Ah, sige, pipikit ka lang ha. Tatawagin ko yung nagpipinsala sa'yo. <coughs> Makita, relax. Pikit. Ako yung taga Barangay 14, Caloocan. Pasasanibin natin dito. Pikit ka, katulad ka kanina.
Pikit ka lang.
Relax, pikit ka. Pwede ka magsalta basta nakapikit. Mahal na Diyos sa amang kataas-taasan, paspasan niyo si Makita na wala mangyari sa kanya. Bigyan ng liwanag at di masaktan. Gusto lang namin, mahal na Ama, matawag nagpapasakit niyan. Ama, gamitin mo ako instrumento kung saan ka pa matawag nagpapasakit kay Makita. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, tingin na aking pakiusap na matawag nagpapasakit kay Makita na pumasok sa kanya. Mga gabay kong elemento, pakitulak niyo na sa katawan ni Makita yung nagpapasakit niya. Mulay sa patumunti sa Entata Domini Likum sa Likum. It sa laro, Milujo Ria Ay sa Laria Lisigitak Nata Pagnatak Binatak Santa Mater Di Akab Silman Akabajo Eric Salbala Santa Makunya Nabirin Maria Ludia Misilin, pasok. Bakit to kayo nagagalit kayo? Tanggalin mo, tanggalin mo. Sige. Ito, tulad sa pikit. Tawagin ko yung nagutos. Pasok yung nagpagawa kay Ninita. Kay Makita, pasok. Kay turog sa'yo. Diyos Amang kataas-taasan, basbasan niyo po ako na matawag ay nagutos. Magpagawa kay Makita, pumasok sa katawan Soy. Pasok ikaw, magtanggal ka ng stick yan. Bunutin mo. O ikaw, buwang ka talaga. Bakit mo pinagawa yan sa kanya? Ha? Bakit mo pinagawa? Sagot. Bakit mo pinagawa kay Makita yan? Sagot! Bakit mo pinagawa?
Inutusan niya.
Ano?
Inutusan.
May nagutos sa'yo?
Opo.
Babae nagutos sa'yo, lalaki?
Lalaki.
Tatanggalin niya yan. Kasama ka ba sa trabaho?
Opo.
Ang sabi mo. Pinagkaloko-lokohan to ng mga lalaki doon. Hoy, tanggalin mo ang kukulam! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Ilan kayo nagpagawa dyan? Ilan? Taga Ozamiz yan?
Opo.
Yung natusan niyo na yan?
Opo.
Magkano binigay niyo?
1.5.
Ilan kayo nagpagawa dyan? Katrabaho niyo yan, di ba? Kasi makita.
Opo, alam ko yan.
Katrabaho niyo.
Opo.
Ilan kayo nag-utos dyan? Ilan kayo nag-utos dito taga Ozamiz? Ilan?
Tatlo.
Tatlo. Puro kayo lalaki, babae?
Lalaki.
Ilan ang lalaki?
Dua.
Isang babae?
Isang babae.
Tatlo kalaban ng misis mo dun.
Wala naman sa kaaway doon.
O, tanggalin mo yung stick.
Tahimik
Walang iya kayo. Wawampat, tagdalimanda lang ang binigay nyo dyan.
Baka naiinggit kayo.
Papatayin niyo si Makita.
Ang ginawa niyo sa asawa ko.
Inggit lang.
Kaya inggit niyo dyan.
Bakit? Anong ikinainggit nyo?
<laughs>
Trabaho lang siya.
Para sa posisyon. Sa posisyon yan.
Eh, posisyon, eh, dami-dami trabaho nga niyan eh.
Madami ang ginagawa. Siya naglalakad dyan sa mga SS at nagbabayad sa amilyar.
Eh, inggit kayo dyan.
O bakit niyo kinainggitan yan?
Ito mga...
Ha? Bakit niyo kinainggitan?
Hoy, bunutin na bunutin yung stick niya. Sa'yo ko ilagay yan. Gusto mo sa'yo ko ilagay yan? O, ikaw. Gusto mo sa'yo ko ipakunin yung mga stick na nilagay mo yan?
Wag.
Marunong ako niyan.
Wag.
Salbahe ka eh. Ilan araw na ba yun sa kanya?
Isang linggo na po.
O, sa linggo. Kayo ako magbaon sa inyo ng stick. Mga salbahe kayo ah. Lagyan natin stick. Ha?
Wag.
Ano, lalagyan ko yung stick?
Wag.
Ay, pagulpin na lang sa mga kapre to. Mga gabay kong kapre, ang kanta lumalupa duwende. Tikbalang, balasahin nyo na yan. Painitan nyo ha. Salbayan. O, ano ginagawa sa'yo?
Mainit.
Init. Anong klaseng init?
Binuga ng tabako.
O, bugaan nyo ng bugaan niya, mga duwende, torturin nyo pa. Mga tikbalang. Ang ganda, gulpin nyo yung nagutos na yan, huwag nyo patulugin. Isang linggo din, isang linggo ba to?
Mahigit na yan.
Isang linggo niya perwisyuhin yan. Isang linggo niya perwisyuhin. Ayan, perwisyuhin ka dyan.
Tama na po.
O sige, tama na. Kasi tatawagin ko pa yung kasama mo, perwisyuhin kayo isang linggo. Kasi isang linggo niyo pinerwisyo ito. Pasok naman yung pangalawa. Na nagutos. Babae, lalaki.
Bye-bye.
<coughs> Kasapin mo na eh.
Ang pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Judy yan. Judy.
Judy?
Kilala niyo?
Hindi.
Oh, bakit mo naman ginagawa yan kay Makita?
Sumagot ka!
Bakit mo ginagawa kay Makita?
Inggit, inggit po.
Bakit ka nainggit?
Dikit siya po sa busing namin.
Dikit sa busing? Ang dami niyang ginagawa.
<laughs> Nervosing. Sabi ko sa'yo, trabaho to. Hoy! Mangkukulam! Tagal sa amin, tanggalin mo yan! Bunutin mo yan, nilagay ko sa'yo yan! Gusto mo lagay ko sa'yo yan? Babalikan mo pa si Makita?
Hindi na.
Lakasan mo!
Hindi na.
Lakasan mo, hindi ko marinig!
Hindi na.
Hoy, kausapin mo yung nutusan nyo! Titigilan na! Kausapin mo!
Titigilan natin yan.
Ayan, nakita mo yung nagutos sa'yo? Hoy!
Po.
Sabihan mo yung katabi mo, yung inutusan mo!
Tigilan natin yan. Kasama natin sa trabaho.
Ano, titigilan nyo na! Hoy!
Naiinggitan nyo. Doble-doble ang trabaho nyo.
Mga kapre, gulpin nyo lang, mga katala malupa. Duwende, gulpin nyo ito pangalawa. Painitan nyo. Ano? Anong nangyayari sa'yo?
Awa. Mainit katawan ko.
Painitan nyo, isang linggo. Kasi isang linggo niyo pinerwisyo. Perwisyo yun ang isang linggo yan.
Mainit. Awa ko kayo.
Isa. Hindi pwede ng awa-awa. Isang linggo niya perwisyo, isang linggo ko lang kayo perwisyoin.
Mainit.
Sige. Isang linggo yan, parusa ko sa inyo yan. Kaya po'y pinaparusahan ng aking mga gabay na elemento.
Mainit.
Init na! Isang linggo yan, init na yan. Punta ka dito para gamutin kita. Kasi mahiya kayo pumunta kasi nagpakulam kayo. O, pasok naman yung pangatlo. Yung pangatlo, pasok! Ikaw! Sagot! Lalaki ka na, sigurado. Anong kinainggit mo kay Makita?
Dikit siya sa busing niya.
No?
Dikit siya.
Dikit sa boss nyo?
Ang pangalan mo.
Pangalan! Pangalan!
Julie.
Kainggitan pala sawa mo. Mga sira ulo to eh, no?
Naiinggitan nila dyan. Doble-doble trabaho nyo sa opisina.
Oo. Pahirapan natin, ha? Oh, mga kapre, painitan niyo yan! Hanggang talaman lupa, duwende. Isang linggo! Danilong kapre. Isang linggo niyo perwisyuhin niya, painitan niyo. Dali mo mga kawal mo.
Maawa kayo sa akin.
Ay, ito, makiusap ka dito sa nanay, oy.
Sobrang init.
Hindi nga kayo naawa sa asawa ko.
Hindi nga kayo naawa dyan. Walang tulog yan paggabi.
Ngayon, makikiusap kayo.
<laughs> Isang linggo yung pinerwisyo.
Nakikiusap kayo ngayon.
Isang linggo din kayo perwisyon.
Pinirwisyo ninyo yan.
<laughs> Isang linggo.
Na may trabaho yan, di na nakapasok.
Isang linggo din kayo perwisyon niya.
Walang tulog yan eh. Sa ginagawa ninyo.
Alam ko yan.
O alam niyo pala, masaya kayo, nakakaperwisyo kayo? Ano bang ginawang masama sa inyo yan?
Oh, perwisyo niyo ito mga kapre, pasuhin niyo. Sa linggo din, perwisyo niyo yan. Ikaw, taga Ozamiz. Hindi pa tapos yan, oh. Tinanggal mo na, hindi pa!
Tanggal ko na.
Marami pa, bunutin mo!
Wala na.
Bunutin mo, marami pa nga eh. Bunutin mo! Bunutin mo, marami pa!
Tanggal ko na. Wala na, ubos na. Ala.
Ulitin mo pa!
Hindi na.
Ano, kausapin mo yung asawa. Ay, kausapin mo yung gulang mismo. Taga Ozamiz.
Bakit ka naman pumayag bayaran ka ng 1.5?
Sagot!
Perwisyo ka.
Wala. Kailangan pera.
Kailangan mo ng pera sa kanyang dahilan?
Ang mura mo naman.
Kailangan pera.
Di sana nang hingi ka na lang.
Nagulpe ng mga kapre, bawing-bawi ka na.
Kilala mo ba yung nagpagawa sa'yo?
Sa linggo yan.
Hindi.
Oh, eh bakit ka pumayag?
Bakit ka pumayag?
Pera!
<laughs> Oh, ito, ano gagawin dito? Mamamatay na to. Pakula na natin. Isang linggo lang naman tanin ko dito. Tatanggalin naman nila. Gusto mo, ganyan ka lang. Lagyan na kita para saan na kita.
Ayoko.
Ay, salbahe ka. Isang linggo mo pinuwis ito.
Oh, hindi.
Sige, ano pangalan?
Orlando Pereña Senior.
Orlando Pereña Senior. Mahal na Ama, buksan ang pintuan ng langit at pababain ng mga anghel. Si Orlando Pereña Senior pumasok dito sa katawan ng Makita. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin ang aking pakiusap na matawag si Orlando Pereña Senior, ang tatay ni Makita, na pumasok dito sa katawan ni Makita. Pumunti Santo Domini, likum sa likum. It sa loob ni Ujore ay sa larilis di takna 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 Santa Mater di akap filman akabay di Eric Salbala Santa Maria inaberen Maria Ludem pasok na Orlando Pereña Senior. Tay! Magandang gabi sa'yo, Tay. Kausapin mo na. Sir, kinadya, sir.
Tay,
Upo ka na dito, Nay. Kausapin mo yung asawa mo.
Tay, tama loob mo?
Hawakan mo yung kamay. Tatay niyo. Tatay niyo yan.
Okay ka lang?
Doon ka sa kabila, kausapin mo tatay mo. Makausap mo naman tatay mo. Pagkakataon mo na yan. Lapit ka na ng tatay mo.
Namimiss mo kami, Tay?
Doon ka sa upo ka doon sa baba.
Babantayan mo lang kami, Tay, ha?
Oh, kausapin mo tatay mo.
Andiyan na ako
Oh.
Andyan ka lang.
Tay.
Pati mga apo mo, ha?
Oh, yakapin mo anak mo. Sino yan, tay? Kilala mo yan, tay?
Sino yung mga apo na kilala mo, Tay?
Ah,
Sino? Sino, Tay?
Si Christ.
Sino pa, Tay?
Si Aidan.
Opo, sino pa, Tay?
Si Eman.
Sino pa?
Si Makoy.
Yan pa, tinawag ko ang kanilang magulang.
Si Makoy. Lagi ka naman namin dinadalaw sa sementeryo, tay, di ba?
Oo.
Oo. Masama ba loob mo sa amin?
Hindi.
Oo. Babantayan mo lang kami, ha?
Uy, pakilala ko sa tatay mo.
Oo. Kilala mo ako, tay. Sino ako?
Oo, Susana.
Ah.
Etong isa, yung umawak sa lalaki.
Tay, kilala mo ko, Tay? Sino ko?
And ako, Derek.
Oo.
Tama. Yakapin mo ng tatay mo, isa lang yan.
O, Tay.
Tay.
Ingat ka dyan, ha?
Yakapin mo ng tatay mo.
Lagi ka namin pinagdadasal, ha?
Tay.
Nanay.
Ka namin.
Love ko din kayo, nanay.
Di ba sabi mo hindi mo ako iiwan?
Nahihirapan na ako, nanay.
Bakit? Hindi ka naman namin pinabayaan eh.
Oo nga, nanay, pero lahat ng bagay natatapos.
Oo, ah.
Oo, kahit sa school yan, eh, pinupuntahan na kita eh.
Parang malayo ako sa disgrasya.
Oo naman eh. Alagaan mo ang mga bata.
Mm-mm.
Tay, may tatanong pala ako, tay. Tinanggal na ba ng mangkukulam kay Makita yung nilagay na steak?
Wala na.
Binunot na?
Naubos niya na.
<laughs> Hala ko hindi bubunutin eh. Sige. Hindi na yung babalikan, tay.
Hindi na.
Hindi na, takot na.
Natakot. Mura lang daw kasi yung kulam niya.
1.5. Sige, tay, pahingayin na natin si Makita para makabalik na. Nahirapan na. Ha, tay, ah.
Sige.
Tawagin ka na lang ulit. Punta na lang kayo sa sunod. Pag gusto niyo makausap ulit siya, ha?
Oo.
Tanong niyo kung ano lalabas sa loto. Tay, ano lalabas sa loto, tay?
Hindi ko kaya yun.
Hindi mo binigay sa akin number mo.
Ay, hindi mo kaya yon? <laughs> Kaya mo, eh, sunod na lang yun, tay. Sige na, tay. Tabi ka na, tay. Pabalikin ko na si Makita. Pasensya ka na, tay. Pag gusto mo na ba umakyat sa langit, paakyatin na kita.
Bye-bye, tay.
Akit na.
Akyat ka sa langit.
Mm-mm.
Kaya mo na makyat.
Kaya.
O, sige na, tay. Hindi na kita yatid. Makita! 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 Balik! Dilat! Hoy! Magluluto ka pa. Ano naalala mo? Sabi mo na.
Ano?
Ano naalala mo?
Ano naalala Makita?
Ano naalala mo? Oh.
Naiiyak ako.
Bakit?
Hindi ko alam.
Ikaw umiiyak.
Ikaw umiiyak. May sakit ba sa likod mo?
Wala.
Hmm.
Wala ka naalala? Uy!
Ano naalala mo?
Ano naalala mo?
Masakit.
Ano masakit?
Katawan ko.
Bigat lang. Tatanggalin natin yung bigat ng katawan mo. Hawakan mo pa yung pinagbunutan ng steak kung natanggal.
Okay mo.
Sakit pa? Diyan na.
Wala na.
Wala na.
Wala na. <laughs> Takot yung 1.5 lang. Ayan po yung napagaling ni ng mahal na Diyos Ama, instrumento lang ko. At tinawag ko pa yung kanyang tatay. Oh, tagal ng patay. Ilang taon na ba patay asawa niya, Day?
Dalawa po.
Na?
2 taon.
2 taon lang, bago lang. Oh, 2 taon na patay, tinawag ko. Eh, magpasalamat tayo sa Diyos Ama, instrumento lang ko. Sabay kayo sa akin. Sabay kayo. Mahal na Diyos Ama.
Mahal na Diyos Ama.
Salamat po.
Salamat po.
Sa pagpapagaling niyo kay Makita.
Sa pagpapagaling niyo po kay Makita.
At natawag ang aming ama.
At natawag po namin ang aming ama na si Orlando Operanya Sr.
Amen?
Amen.
Amen. Kamay!
Amen.
Ah, okay na, kamay, ganyan. Okay, tanggal na. <laughs> Magaling na, tapos na po ang aming video. Maraming salamat sa mga manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Hanggang sa muli. Pag gusto niyo makausap ang mga patay, hanapin lang si Mang Kepweng o si Boss Bimbo. Makakausap niyo na ang mga patay niyo o mga nawawalan seaman o mga na-rape no, na pinatay. Malaman niyo kung sino ang pumatay o hustisya, mabibigyan natin ng hustisya ang kanyang pumatay. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.